14 na kahulugan ng damit sa panaginip. Una, nakasuot ka ng kulay puti na damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na magiging payapa ang mga susunod mong araw. Pangalawa, nagsasampay ka ng damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na mabuti ang iyong hangarin sa buhay. Pangatlo, naglalaba ka ng damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nasa purification process ka. Ibig sabihin, maaaring dumadaan ka ngayon sa stage ng buhay mo kung saan inaalis mo ang mga toxic na tao sa iyong buhay. Pang-apat, bumili ka ng damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kaligayahan at makakamit mo ang mga pagpapala sa darating na mga araw. Panglima, nagtutupi ka ng damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na kailangan mong magpahinga dahil ikaw ay pagod sa mga gawaing bahay o sa trabaho. Pang-anim, binigyan ka ng damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng suporta, pagmamahal o pagtanggap mula sa ibang tao. Pangpito, nawawala ang iyong damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtakas o paglayo mula sa mga responsibilidad o mga isyu na dapat mong harapin. Ito rin ay nagpapahiwatig ng kawalan ng tiwala sa sarili. Pangwalo, bagong damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng balang araw, ikaw ay papalarin sa buhay at aasenso ka. Pangsyam, lumang damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na buhol-buhol o masyado ng kompleks ang sitwasyong kinalalagyan mo. Pangsampo, malinis na damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay may dalisay na puso. Panglabing isa, maruming damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na puro kahirapan ang daranasin mo sa buhay. Maghihirap ka sa kabila ng iyong pagsisikap. Panglabing dalawa, nagbibinta ka ng damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay masipag sa trabaho. Panglabing tatlo, tinatapon mo ang damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na umiiwas ka sa mga chismis sa iyong paligid. Panglabing apat, nagtatahi ka ng damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na magsisilang ka ng malusog na sanggol. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.